Hi guys! Welcome to me. Ang video for today, kwento ko sa inyo guys. Yun bang ano, amo ninyo, lalong-lalo dito sa Hong Kong kasi uh, kasagaran or mostly dito mga Chinese, di ba? Mga amo or Singapore or Taiwan. Saan pa ba yung mga Chinese ang mga amo? Nagbibigay ba sa inyo ng laisi? Yung laisi na pera, ganon. So sa akin dito guys, lagi akong nabibigyan ng laisi at saka binibili ko ng mahalagang bagay yung memorable, yung hindi ko siya makalimutan. Tapos ngayon, yung lately na binigay niya sa akin noong December, di ba, di ba namatay nga yung alaga kong aso. So wala ako sa sa wisyo ang tawag dyan. Hindi ko nabili agad. So ngayon, nung last week, binili ko siya ng uh, ano, ng hikaw. Tapos ito lang yung pinaka-fit doon sa pera na binigay sa akin. Mayroon pa ngang tira kaso. Ano, yun lang talaga yung price. Kaya na eighteen K kasi ayaw ko ng twenty-four K kasi lalambot. Ganon. So kasi syempre taga Pinas tayo, mainit doon. Pero sa totoo lang guys, hindi ako ano ha, hindi ako naghihikaw. Binili ko lang talaga kasi gusto ko lang. So ayan. Binili ko lang uh, laro-laruan. <laughs> So ayan. So ayan siya. Para lang talaga akong naglalaro. So ayan. Ah, diba? Ang cute niya. Ano lang to, eight thirty Hong Kong dollars. Mayroon pa akong tira. So kung ano, ibibili ko lang uli. Ipunin ko yung mga laisi tapos ibibili ko ulit ng ibang bagay na memorable. So ganun siya guys. Lahat ng lahat ng binigay niya sa aking laisi may napupuntahan talaga. So ganun yung ginawa ko. Hindi ko talaga siya ginagastos para ano, para sa savings or what, uh, or kinakain ko, ganun. Hindi talaga. Kung mag-birthday din ako, gagastos ako, pero yung sweldo ko, hindi yung pera ng, hindi yung laisi na binigay sa akin. Ganon ako kasi parang memorable sa akin. Tapos alam nyo ba, nabilhan ko na rin yung mama ko na galing sa laisi ng amo ko. Nabilhan ko yung mama ko na Mother's Day. Kaso may, may nangyayaring hindi ko gusto. So hindi ko na lang ikwento dito. Pero yung sa akin, nandyan, nandyan, nasa akin talaga yung ano, uh, mga ibang laisi na binili ko ng uh, memorabilia. Ayun. Para pag uwi ko na makikita ko, ay itong mga to, galing to sa pera ng amo ko na laisi. Na hindi siya sweldo. Yung galing sa kanyang kinaibuturang puso. Ganon. Kaya gan ganon ako sa totoo lang, yung may mga bigay sa akin, tinatago ko yan. Kasi may nagbigay pa sa akin dito sa YouTube. Tinatago ko yung tinatago ko yung parang may ano bang bracelet din. Kahit hindi kami nagkaintindihan. Ganun, tinatago ko pa rin yung iba, tinatapon ko na sa galit ko. <laughs> Yung papel yata, papel na may sulat. <laughs> Pero tinatago ko pa yung bracelet kasi ala, binili niya yun eh. <laughs> Di ba? Kawawa naman. Kahit, kahit mayaman sila, siyempre binili niya yun para sa akin. Tapos ganun yung gagawin ko. Hindi, na, hindi naman ako ganun katigas. <laughs> Ganon. So, ayun lang. Yung mga may bigay sa akin, tinatago ko yun. Hindi ko, ano, hindi ko, ano ba, hindi ko binabaliwala. Basta yung bigay sa akin talaga ng isang tao. Ah, uh, ano bang tao, itatago ko talaga yun. So, ganun. Pero pag naiinis ako, yung iba hindi ko na tinatago. Itatapon ko. <laughs> Pag hindi mahalagang bagay. <laughs> Ganon. Pero kahit sa totoo lang, kahit dahon nga, kung ano talaga, alam nyo yun, mayroon talaga kayong pinagsasamahan. <laughs> Huwag nyo itapon. Kasi yung akin, kasi galit ako nun eh. <laughs> Ganon, peace. Kasi alam nyo yung galit, mawawala din naman yan eh, pagkatagal na panahon. <laughs> Yun nga lang, tapon na yung iba. So maraming nangyayaring ganyan mga kaibigan. Ganon mula nung bata pa ako. So ayun lang siya. Mara, ang dami ko nang sasabi. Hanggang sa muli. Bye-bye.